Yun mga Abel, good afternoon sa inyo. Kasalukuyang 4:33 na ngayon ng hapon. So ngayon may papakita lang ako sa inyo na ginawa natin. So, JELLEMA, dito ka muna, JM. Teka, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Huwag ka masyadong ano. Dali, ito kukunin ko kasi baka... Teka lang, easy ka lang. Diyan ka lang. Yan. Yan, kunin natin. Yan, oli ka balbon. Yan, mga Abel, oh. Ayan yung young bird natin ng JM at saka JP, oh. Ito sigurado mga Abel, mana to kay ano, Johnson President. Kulay puti kasi yung tuka eh. Tingnan nyo, oh. Ayan oh. Puti yung tuka ni ano dyan, ni Press, oh. Yung isa itim eh. You know? Parang same lang eh. Same lang yung ano nila, tuka nila eh, oh. Ayan oh. Ito nyo, oh. Ganda. So ngayon, ito, nalagyan na natin ito ng mga singsing mga Abel. Ito, ayan. Itong isa is naka BBC. Ayan, BBC. Winter yan, 2025. Hindi tayo naka 2K ring eh. Wala tayong pambili. <laughs> Aray ko. Pero pwede pa naman. Yan. Then ito, ayan no. Hindi siya ano, yun nga pinagtatao, walang white plate tong dalawang to eh. Sayang no. Sana kahit may isang paningit man lang. Tingnan natin. Tingnan natin kung checkered o dark check. Tingnan natin kung anong kalalabasan. Ito naman mga Abel is MPFL. Ayan, MPFL. Eh, ang yung MPFL namin kasi, teka, nalabo eh. Ayan. Yung MPFL namin na yan is PUF. Ayan. Ito, nung una nga mga Abel is bangkain yung mga ibon natin o yung inilabas ni JM at saka ni JP. Ngayon, ito, harinawa, healthy healthy silang dalawa. Ganda nila mga Abel. Para sa akin, healthy sila mga Abel. Okay na okay yan. Sana merong gawin to sa ano, sa paparating na winter. Ang ganda ng labanan ng dalawang club na to eh. BBC at saka PUF. Mukhang itong dalawang to naglalaban sa ano eh, mga club eh. Pero wala siyang puti na mga Abel, oh. Walang puti. Tingnan natin. Tingnan natin pag medyo nagkakulay na kung magkakaputi sila sa mga muka o sa katawan. Tingnan natin mga Abel. Pero for the meantime, balik muna natin. Kasi hinahanap ng kanyang mga magulang.
Halika, Balbon, balik muna natin sila. Ayan. Magpapakain din kasi tayo mga abel. Eh. Kamusta ka naman? Ha? Update ko lang kayo. Kamusta? Ha? Kamusta kapos? Yan. Yang kapos natin na yan. Kaya ako tinawag na kapos, short for Campus. Yan. Yung ibon na yan. Then ito naman si Pangit. Si Pangit naman, alam niyo na ang bloodline, di ba? Colson yan. Colson na Mariano. Ayan. May egg na. Alright. Malapit na rin yan. Makikita natin yan. Mga pang ano natin yan. Pang PUF. Then ito, yun nga, yung mga anak nila, winali na natin. Then meron na silang, yan, egg, oh. Yan. Ano yan? Buhay na buhay yan. Maraming ugat, mga kabel. Second clutch natin kay Pandora. Ito si Pandora, mga kabel, oh. Yan yung Pandora natin. Tapos cross natin dito sa foundation bird natin ng litar. Yan. Then, ito rin si Kapos. Yan yung kapos natin, mga kabel, oh. Ito yung kapos natin. Yung mga magulang ng mga black check natin na lumilipad ngayon. Yan is may pasok na imported tapos Campus. Yan. Kaya tinawag kong kapos. Then, ito si Maselan. Peter Maselan. Nakakadalawang produce na to sa akin ng fundraise winner. Isang 8 overall champion, isang 10 overall champion. Yun nga, parehas nga silang pagdating ng dulo, medyo bumaba yung speed nila. Pero same silang nasa ranking na. Yung isa, ranking number sa last lap, ranking ano na sila, ranking number 2. Then, yun nga yung nag 8 overall natin, na ito yung trophy niya, mga abel. Saan dyan? Ayan, yan, yung aslag na yan, yan. Yan, 8 overall champion. Then, yung sumunod naman niya is si Peter na huli natin nilipad ngayon, yung katatapos na laban ng BBC sa Norte. Pang 10 overall champion naman sa fundraise. So, ibig sabihin talaga, producer natin tong ibon na to. Kaya nga, sinubukan natin iparis dito kay Campus, kay Kapos, ayan. Baka sakaling ano, mas maganda yung kanyang performance. Pero, after nito, makapisa to mga ABL, stop na yan. Kasi nga, meron tayong plano na ibabalik siya sa kanyang tatay. Ayan. Ayan, sa kanyang ano. Ayan. Mag-i-inbreed tayo dito. Kay Peter Lambe. Ayan. Kasi may mga nakapila na. May nakapila ng magpapasingsing dyan. Kaya kailangan gawan na natin ng paraan para magpares na sila sa next year. Kasi kinokondisyon ko lang to. Ayan o. Tinanggalan ko kasi ng bagwis yan yung first, second, third kasi nga patay na patay na. Kumbaga, malalaglag na siya kaysa Kusang malaglag, ako na nagbunot para pagdating ng January, February, alright na alright niya. Napakagandang ibon yan mga kabel. Solid yan. 2014 ang ibon na yan. Pero nagpo-produce pa rin yan ng dalawa. Yan. Alagaan lang natin sa calcium. Then, eto mga kabel, si ano, si Peter B. Si Peter B naman ngayon is nakapisa na, ayan o. Meron ng pisang egg na naman. Bali yung unang, yan yung may egg natin na apat mga kabel. So ngayon, yung una niyang pinisang dalawang inakay, inapaan lang nila, hindi nila binuhay. So eto naman, tingnan natin. This time, tingnan natin kung bubuhayin nila. Eto, maselan tong babae to, si Victor. Ayan o. Awa naman ng Diyos, sa tingin ko, binubuhay naman nila ngayon. Ayan. Tingnan natin. Oh, dalawa na ba? Wow, dalawa na pala pisa nila. Oh, kaninang umaga isa lang, ngayon dalawa na. Huwag na natin silang ano, lapitan na lapitan. Baka kasi patay na naman nila eh. Sayang. Baka madedo na naman ng hindi oras. Yan. Sayang na sayang yan. Then eto. Ayan, malapit na rin yan. Ayan yung inano natin. Si Peter Maselan. Ayan, si Peter Maselan yan. Anak ni Maselan. Pagandang ibon yan. Solid oh. Then, eto naman, yung ating dugyot na producer ng North to South. Ayan oh. Ganda. Yan yung dugyot natin na Binstra Florison. Ayan. Solid na ibon. Yan, eto. Ayan, yung ating litar. Litar na kak. Ayan. Galing kay Igan William. Ito yung mga anak nila. Ayan. Itong Dirty Blue Bar. Alam ko to is, teka lang. Ito, teka lang. Yan is, yan, may nagpasingsing sa atin yan. Yan o. Personalize natin yan. Yung kulay dilaw na singsing na yan. Yan o. Ganda. Ganda na punta sa kanya, Dirty Blue Bar. Solid yan. Ganyan ang mga gusto kong kulay na ibon eh, Dirty Blue Bar. Ang napunta sa kanya, blue bar na ano lang. Sakto lang. Pero maganda rin naman. Pero mas maganda talaga pag sunog eh. Mag-e-egg na to. Mag-e-egg na to. Ito yung nanay ni ano, Miss DQ mga kabelo. Solid yan, oh. Ganda. Gandang ibon, di ba mga kabelo? Alright na alright yan. Ganda. Then dito, nag-aabang na lang tayo ng mag-egg mga kabel. Dito sa kabila. Tagal pa. Pero bukang-buka na. Bukang-buka na sipit-sipitan niya mga kabel. Bukang-buka na sipit-sipitan ng JM natin na to. Ayan o. Ayan. Bukang-buka na sipit-sipitan niyan. Sana, mamaya or bukas, sana may egg na yan. Solid na solid. Ito, si ano natin, si Jansen President natin, si JM natin yan na inbreed Vandenbroek. Then, yun nga, si JM. Napakagandang ibon, no? Napakatapang.
Solid yan, no? Kondisyonado kondisyonado yung dalawang yan. Ganda, solid. Saan ka pa? Eh, pero ngayon mga kabel, huwag na natin istorbohin yung mga yan. Baka magtampo eh. Hayaan na lang natin. So ngayon mga kabel, mapapansin ninyo, wala tayong mga ibon dito. Kasi alas 4, nagpalipad tayo. O ngayon, wala pa. Yun, ang dami oh. Kita nyo? Dami na naman kasama. Dami na naman kasama. So ngayon, possible niyan kasama yung kay paring Riz, yung kapitbahay natin. Kasi nagpapalipad din siya ng ibon eh. Napapasabay lagi sa ibon ko. Ayun oh, mga kabel, dami oh. Yun oh, solid oh. Solid yung ibon, dami. So tingnan natin mamaya kung ano yan, kung magbababaan dito. Kasi meron tayong napababa ditong dalawa eh, kaninang tanghali kasi binugaw ko lang. Ganda, daming ano, ayun oh. Dami oh. <laughs> Solid. Nagsabay-sabay yung ibon namin sa ranging. Kaya ano yan, talagang nagpipilit ako gumising na ano, ng alas 4 para mapalipad sila. Hanggang alas 5 na yan, hanggang 5:30 ng liparan ng mga yan. Kaya alright na alright yan. Kaya ay yung ibon naman natin, as of now, nakakahabol sa karera ng BBC ngayon. Maganda-ganda rin naman ang ano natin. Kasi napagbantay tayo nung ano eh, nung linggo eh, mga abel eh. Talagang maganda. Maganda yung performance ng ibon natin. Sana magtuloy-tuloy hanggang derby ngayon mga abel. Ayan. Yan lang yung update sa mga ibon natin. Alright.